Pwede ka bang makulong kahit na hindi ikaw ang may kasalanan sa banggaan? I-discuss natin. Sabihin natin may namatay na tumawid na tao. Pero yung tao po na yon ang may kasalanan, bakit nagkaroon ng aksidente? Ang nangyari ngayon, dumating yung pulis, hinuli ka. Ang tanong, legal pa ginawa ng pulis o hindi? Ang tawag po dito, standard operating procedure. Kapag nagkaroon po ng insidenteng ganyan, especially merong namatay na tao, syempre yung buhay po, maaaresto. Kasi nga kailangan po mag-imbestiga ng pulis kung yung pong nagda-drive, yung pong nasa kotse, yung pong buhay, ang may kasalanan, bakit meron taong namatay. At sabihin po natin, yung po talaga nagda-drive ang merong kasalanan, ano ang magiging kaso dyan? Reckless imprudence resulting to homicide. At dahil po dito, tama po palang dinetain yung tao kasi nga po magkakaroon pala dapat ng criminal case against him. Pero sabihin natin, hindi naman po talaga yung nagda-drive ang may kasalanan. Ang may kasalanan po talaga yung taong tumawid kasi bigla-bigla po siyang tumatawid. Hindi pa rin po natin mafa-fault yung pulis kasi nga po ginagampanan lang nila ang trabaho nila. Meron po silang just cause o valid reason bakit po tayo ide-detain. Ang just cause nila o ang valid reason nila ay dahil meron nga aksidente. Ngayon ang hirap kung tayo may kasalanan tapos hindi tayo ang kinulong, mas masakit po sa ulo yan. Kasi bakit natin hinayaan na makawala yung tao na dapat ikulong kasi kung magiging convicted pala. So sabihin natin nakulong tayo dahil po sa senaryo na to, dahil po sa encounter na to. Ang remedyo natin syempre, titingnan natin kung magkakaroon po ng criminal case laban sa atin. Likely po magkakaroon kasi nga po may namatay na tao eh. At kung magkakaroon po ng criminal case laban sa atin, po pwede naman po tayo magpiyansa. Yun po ang remedyo. Kapag nakapagpiyansa na tayo, makakawala na po tayo sa bilangguan. At kung totoo naman po talaga na hindi tayo may kasalanan, ang may kasalanan po yung taong tumawid, kayang-kaya naman po natin patunayan ito sa husgado. Kayang-kaya po natin ipakita ang innocence natin para po ma-acquit tayo sa criminal case. Pero ang suggestion ko na lang para sa lahat, kailangan po natin maging defensive driver talaga, especially kapag matraffic yung highway. Bakit? Kasi nga po, sakit sa ulo to. Hindi po natin po pwedeng i-fault yung pulis kung aarestuhin at ide-detain tayo. At pag nangyari po yun, masakit po sa ulo natin yan. Kung magkakaroon man ng criminal case o hindi, masakit po sa ulo na makulong sa loob ng bilangguan. Kaya po tayo, pag magdadrive tayo, wag tayong offensive driver. Maging po tayong defensive. Isipin natin kahit na mabagal tayo mag-drive, yung wag na lang po tayong maaksidente, wag tayong makakatagis, wag tayong makakahagip ng tao, wag tayong makakabangga ng tao o kahit aso o kahit tip. Yun po tayo sa safe. Kasi tatandaan nyo, kapag nagkaroon ng banggaan, yung pong gabi nyo na yun o yung maghapon nyo na yun, sira po yan. Ubos talaga yung maghapon na yan para maresolba nyo yung insidente. Kaya maging mabagal kayo pag magdadrive. Hindi po ikabababa ng pride nyo, ng pagkalalaki nyo. Sabihin natin kung lalaki nagdadrive, hindi po bababa yung pagiging lalaki natin kung babagalan natin yung pagdadrive natin. Huwag po tayo magmadali. Kasi problema pag nakabangga tayo o tayo nabangga dahil offensive tayo mag-driver, mas masakit po sa ulo yan. Sana po naintindihan, sana nagets natin. Magkita-kita po tayo sa next video.